Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, hapon na naman mga kadakers at tapos na yung isang araw na pagbabantay natin ng mga alagang itik natin. So ito na ang sinasabi na ang magbabantay ng itik ay walang kinabukasan.
Ah, mga kadakers, dito na po tayo sa Agusan del Sur. So tingnan natin muna yung ang mga itlog ng alaga natin bago natin kukunin dahil mayroong nagsabi sa atin na ang pagbabantay ng itik ay walang uh, kinabukasan. So ito na boss, yung sinasabi mo na walang kinabukasan. Tingnan natin kung ano karami ito. Yan. So ang oras natin ngayon ay alas tres.
Alas tres ng madaling araw mga kadakers. Ito po'y per cycle mga kadakers dahil medyo hindi pa po sila nagbuelo ulit uh, mula noong naglindol mga kadakers. So ito na po yung mga itlog nila mga kadakers sa loob ng limang araw. So okay lang busing na wala po tayong uh, kinabukasan. Ang mahalaga dito ay mayroon tayong uh, kasalukuyan.
Kasi yung sahod mo dyan sa pagbabantay ng gasoline station ay six hundred ang isang araw mo. So napakalaki na po yan. So kailangan mo nang mag-isip ng uh, kung paano ka may kinabukasan. Dahil itong akin ay hindi na ako maaring maghanap pa ng iba at hindi ko po hinahangad na may kinabukasan ako. Ang iniisip ko lang dito yung kasalukuyan. So masakit talaga tanggapin ang biro ng kapalaran dahil ito po ang nagiging uh, kapalaran ko. So mga kadakers, yung isang sako ay panay itlog yan at saka dyan sa tray. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel. Thank you for watching.